Magandang araw, kaibigan at kalandas. Naranasan niyo na bang mag-barter? Ako noong high school, nakipag-exchange ng ulam sa akin yung kaklase ko. Ayaw niya kasi yung baon niya noon, atay ng manok. Ako naman, yung ulam ng mga dormers noon, binagoong ang baboy. Masaya kaming nagpalit ng ulam kasi yung ayaw ng isa, gusto naman ng isa. Sa mga basketball teams naman, nagte-trade sila ng players minsan. Para makuha yung player na gusto nila mula sa kabilang team, pipili rin yung kabilang team kung sino ang gusto nilang kunin, kapalit ng player na kinukuha sa kanila. Minsan hindi natutuloy ang trade dahil ayaw isuko ng team yung mga players na hinihingi sa kanila ng kabilang team. Sa ating buhay Kristiyano naman, heto si Jesus at inilalatag sa mga alagad noon at sa atin ngayon kung ano ang hinihingi niya mula sa atin upang makamit natin ang buhay na walang hanggan. Kaya mo bang ibigay ang hinihingi niya? Deal ba or no deal? Basahin natin ang Ebanghelyo ngayon mula kay San Marcos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, nagsalita si Pedro kay Jesus, "Tingnan po ninyo, iniwan namin ang lahat at kami sumunod sa inyo." Sinabi ni Jesus, "Tandaan ninyo ito, ang sino mang mag-iwan ng bahay o mga kapatid, ina, ama, mga anak, mga lupa dahil sa akin at sa mabuting balita, ay tatanggap ng makasandaang ibayo sa buhay na ito. Mga bahay, mga kapatid, mga ina, mga anak, at mga lupa, ngunit may kalakip na pag-uusig. At sa kabilang buhay ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ngunit maraming nauuna na magiging huli at maraming nahuhuli na magiging una." Sa mga tinawag para maging pare o madre o misyonero na pupunta sa ibang lugar, tunay ngang isinuko nila ang kanilang sanay promising na mga careers, yung mga career na magpapayaman sana sa kanila, at pati ang kanilang mga pamilya upang sundin si Jesus. Pero sa karamihan sa atin na may mga asawa at anak o patuloy sa ating mga trabaho upang suportahan ang inyong mga magulang, hinihingi ni Jesus na siya pa rin ang dapat maging una sa ating mga buhay. Pansinin natin at bigyang diin ang sinabi ni Jesus, may kalakip na pag-uusig ang kanyang gantimpala.
Sa paggawa ng tama sa trabaho, andyan ang mapapag-initan ka ng mga gustong gumawa ng milagro o kababalaghan sa trabaho niyo. Sa pagtanggi mong magbigay ng lagay sa traffic enforcer pag nahuli ka sa pagdadrive mo, uusigin ka ng abala sa pagtubos sa iyong lisensya. Sa pagsaserve mo naman sa simbahan, sa mga activities sa iyong community, maaaring isuko mo ang dagdag na kita sana sa overtime sa trabaho o sa iyong negosyo. Kaibigan, ano ang hinihingi sa iyo ni Lord na isuko mo? Ano kaya ang pag-uusig na maaari mong harapin sa iyong patuloy na pagpili kay Jesus? Dalangin ko para sa iyo, naway kayanin mo itong ibigay at kayanin mong tanggapin, tiisin o pagdaanan ang pag-uusig dahil sobrang sulit naman ang kanyang gantimpala. Yan ay ang buhay na walang hanggan. Kung ikaw ay na-bless ng maiksing reflection na ito, paki-like at paki-share mo na. Maging tagapaghatid ka na rin ng pag-asa sa iyong mga kaibigan.